Good morning. Ito, nag-aayos kami ng mga halaman. Hmm. Wag, wag. Dahil day off ng jowa, nag-ayos kami ng mga halaman. Yan. Ne, come here. Pagtabi-tabihin mo yung malalaking pots. Wag yan, ne. Wag yan, ne. Yan. Tapos yung maliliit, pwede na siguro sa likod. Ha? Ayun doon. Saan gilid? Ne, halika dito, ne! Kawawa na ang mga halaman namin. Ayan. Si Jowa ang nag-aayos kasi mainit ang kamay ko, hindi pwede. Ne! Ne, halika. Halika. Magandang morning, magandang morning. Gupitan mo yan, Bi. Gupitan mo yan. Yan. Tapos bawasan mo. Nayabong naman yan. Maghahalaman muna kami ngayon. Day off kasi niya, day off. Ito, ito. Wait lang. Oh. Mm. Siya, siya pwede lang maghawak dyan. Hindi ako pwede. Gawa na mamatay ang halaman eh. Pag ako ang nag-ayos. Buti day off niya ngayon. Siya muna, siya muna ang maghahalaman. Dami ba naman ng damo? Mm. Maganda na, maganda na yung halaman namin. Mm.
Ne, alis dyan eh. Alis dyan eh. Pati yun dito sa likod, oh, yung sa likod ng pintuan, ayusin. Tyra, come here. Tyra. Yan. Good. Yan yung aking alaga, oh. Nakikihalaman din. Hmm. Wag yan. Doon kay Papa.
Papa.
Ay, hindi. Dito lang. Ay, naghahalaman si Papa. Wag. Sige po. Bye-bye. Hanggang dito na lang po.